Ka-AlDub? Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito ngayon ang pinakamainit mga Ka-AlDub, na sinasabi nga po ng karamihan na ilang araw na po pala rito si Maine Faulkerson sa Pilipinas, pero wala po siyang binibigay na update. Para nga po pagpunta niya sa Japan, makonsider na na nasa Japan po siya. At kasama nga po raw ni Kolokoy mga Ka-AlDub. <laughs> Well, di ko na babanggitin para lang po matuwa yung mga madalas dumalaw sa channel natin at laging bumibisita. Nakapagtataka nga po mga Ka-AlDub dahil kung titignan nyo, parang sapul na sapul nga po. Kasi unang taping po yung Daddy's Girls. Kasi matatapos na nga po yung weeks, yung ano niya, yung kumbaga tinapos na po nila ni Bossing para sa 2 weeks nga po na syempre kumbaga December 25, di po ba? Na kung saan nga po January 2023 na po magsisimula. Ito'y base lang naman ha sa mga nakakalap kong impormasyon at sa mga nakukuha natin. Nakita nga po daw si Maine Faulkerson sa Daddy's Girls, pero hindi nga po ito nagpakuha ng video, para lang po malaman ng iba, para kumbaga isipin ng iba na tape yun, yung taping nga po raw kumbaga delay na, di po ba? Depende po. Kaya nga po napapaisip, parang may inililihim po si Menggay na hindi natin maintindihan, di po ba? Kasi marami nga nagtatanong, marami nagtataka, taping ngayon ni Menggay sa main goals, di po ba? Hindi naman po pwedeng taping tapos wala si Menggay. Kay Menggay talaga yung main goals, kaya nga pinangalan sa kanya dahil siya yung pinaka-host po ng segment na yon. Kaya nga po, at kumbaga siya nga po rin ang isa sa mga nanalo na kung saan talagang pinagmalaki siya ng TV5 ASEAN, di po ba? Best host. Doon pa lang panalong-panalo na tayo eh. Di po ba? Pero inaangkin niya ng mga main fanatics ha. Sinasabi po nila na kami lang naman yung sumusuporta kay Menggay, kami lang naman yung tumutulong, lalo na sa lahat ng mga kumbaga sponsor niya, advertiser niya, tapos sa mga programa niya. Wala pong katotohanan po yun. Alam po ni Menggay kung sino nga po ba talaga yung totoong kumbaga tumutulong po sa kanya, di po ba? Kaya nga po ito eh, kung totoo pong si Menggay eh ganito, malalaman at malalaman naman po ninyo. Pero hindi, wala naman pong ganun mga Ka-AlDub. Ako bilang True-Blooded AlDub Nation, sabi ko nga po, may mga bagay-bagay po na mahirap ipaliwanag, mahirap magkomento, di po ba? Pero wala eh, tablado rin po sila eh. Wala pong nakakuha ni isang video po ni Menggay, wala pong nakakuha ni isang picture po ni Maine Faulkerson. Ibig sabihin talagang mayroon po talagang masasabi natin na lihim na tinatago ito. Pero syempre wala po ako sa posisyon para ipilit yan. Alam nyo naman po na pagdating naman po sa pagbibigay ng update, hindi po tayo magpapahuli at never naman po tayong nauunahan. Pero sa mga bagay na ganito talagang medyo alam nyo na, yung talagang hindi siya talaga masasabi natin na nagbibigay talaga ng update. Talagang may lihim mga Ka-AlDub. Ulitin ko lang po mga Ka-AlDub sa mga dumadaan po sa channel natin, sa bumibisita, sinasabi nilang dapat Mr. Destiny, alam mo yan, dapat updated ka rin dyan. Alam nyo mga Ka-AlDub, mahirap po talagang hanapin yung taong nagtatago. Mahirap po talagang kumbaga masabi dahil ultimo nga po mga Ka-AlDub, yung kabila, main fanatics at Armin, wala po sila talagang ka-update-update. Dapat sila po talaga yung mangunguna. Kung matatandaan nyo dati, balik ko na naman po, throwback ko na naman. Yung panahon nila Mama Ebs, nila Jude Palaboy, never po talaga makakaligtas si Menggay. Di po ba? Ang dami po kasi nagbibigay ng update ng mga panahon na yun eh. Sila Nanay Dab, sila Nikki, yung asawa ni Nikki, di po ba? Sila Daddy Bay. Kaya nga po, sabi ko nga po sa inyo, marami po talagang sumisimpatya sa AlDub ng mga panahon na yan. Pero magugulat po kayo, bigla po silang nawala, no? Biglang tumahimik, biglang, kumbaga parang wala na. Lalo na po yung mga kaibigan ni Menggay. Kaya nga po nakapagtataka eh. Di po ba? Dapat nga po ngayon, ang pinaka talaga up, ito ha, senaryo ko lang, mga Ka-AlDub. Kung talagang totoong may relasyon sila Mr. Spotted at si Menggay, dapat updated po talaga sila. Dapat lahat ng kaganapan ni Menggay, alam na alam ni Ibyang, alam ni Ria, di po ba? Ipopost po nila eh, yung mga kaganapan ng dalawa. Pero ilang araw na pong wala. Kaya nga po nakakapagtataka at nakapagdududa. Kaya nga sabi ko nga po sa inyo, parang may hindi na maganda na nangyayari kay Menggay. Parang may tinataguan po sila na ganito, ganyan, na kakaiba. Di po ba? At yung mga legit Dabarkads din po, tahimik lang. Hindi sila nagre-react, hindi sila nagkukomento. Kumbaga parang okay, hayaan natin si Menggay kasi Kumbaga, si Menggay naman yung may ano niyan eh, may pakana kung anong gusto niyang mangyari, kung anong gusto niyang sabihin, eh tignan na lang natin. Parang ganon mga Ka-Aldub, parang kumbaga hindi siya masasabi natin na dumating naman po dito pero hindi siya nagbibigay ng update. Hindi po katulad nila Wally na pagdating ng pagdating ay may update po sila agad-agad. Kumbaga sa bagay, kaya kaiba naman po kina Wally at Ma'am Alan, pero kay Menggay kasi hindi natin alam kung okay na po ba siya sa naganap po sa Japan. Di naman po lingid sa inyong kaalaman na nadumog po talaga siya ng gusto. Yung tipong pinagkaguluhan, hinila, natulak, di po ba? Sa bagay kay Menggay, normal na lang po yan, di po ba? Kasi dumaan yan sa one for all, all for one eh. Kaya masasabi natin na kumbaga sapul na sapul na po ni Menggay yan. Kumbaga parang normal na lang sa kanya kasi pinagdadaanan niya yan simula nung mag-artista po siya. Pero sabi ko nga po sa inyo, dito mapapaisip po talaga kayo. Nasaan nga po ba si Menggay? Ano nga po ba yung update ngayon kay Menggay? Babalik pa po ba siya ng Japan? O tuloy na nga po ba yung pagbabakasyon nila ng Japan, ng kanyang pamilya? Ito yung sinasabi ko mga Ka-Aldub. Kung matatandaan nyo, may video nun eh. Kumbaga sinabi niya kung saan nga po siya magpapasko, kung saan lugar nga po talaga yung gustong-gusto niyang puntahan. Kaya nga po di po ba tumugma yung sinabi ni Menggay na Japan, eh tumugma po kay Alden. Kaya doon pa lang marami na pong nag-react na AlDub Nation na ikinagalit at ikinainis naman po ng mga main fanatics at Armain. Sinasabi po nila na etong AlDub, laging mahilig daw tayo mag-connect porket nagkataon lang na sa Japan magbabakasyon si Menggay, sa Japan magbabakasyon si Alden, eh tinutugma na. Di po ba na wala naman daw connect, wala naman daw pong masasabing ganito, ganyan, tayo lang daw po yung nagpapalaki. Natatandaan nyo po yun mga Ka-Aldub. Ito yung sinasabi kong guilty lagi. Kaya po yung nagbibigay tayo ng ebidensya at resibo. Lalo na po kapag kay Alden. Gaya nga po ngayon, marami na naman magre-react. Hindi naman nagtatago si Menggay eh, pero bakit wala silang post? Tignan nyo po yung mga Armain, mga main fanatics, talagang walang-wala. Wala pong <laughs> update-update. Buti pa AlDub Nation. Di po ba? Yung mga kaganapan nila, eh talaga naman pong pinagpipiestahan. Kasi marami nagsasabi, tignan nyo yung pagdating ni Alden. Kung saan nga po siya pumunta ng Biñan. Yan din po raw yung araw na dumating si Maine Faulkerson dito sa Pilipinas. Pero bakit wala pong nakakita? Pero bakit wala pong nakapansin? Yan yung mga ninja moves na <laughs> magugulat ka na lang. Di po ba kung matatandaan nyo yung Eat Bulaga na galing po ng Dubai, di po ba? Pagbalik dito sa Pilipinas magkakahiwalay po sila. Yung iba dumaan sa front, yung iba sa likod. Bakit? Dahil may mga bagay-bagay po na kailangang ilihim. May mga bagay-bagay po na mapapaisip po kayo kung bakit at kung saan, papaano, kung kailan, di po ba? <laughs> Pero siyempre dito lang po kayo sa channel lagi ni Mr. Destiny tututok para updated po kayo sa mga latest pa po. Dahil hindi pa po ito tapos, kumbaga magbibigay pa po tayo ng pinakamarami pang update. Kaya tutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest pa po nating video na ilalabas.